Parehong sugatan ang anak at pamangkin ni Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada matapos umanong gulpihin ng tatlong lalaki sa Boracay. Batay sa pahayag ni Senator Jinggoy habang papauwi na mula sa isang bar sa Boracay nitong madaling araw ng Sabado, May twenty-four, twenty twenty-five, bigla na lang umano inatake ang anak niyang si Julian Ejercito at pamangkin na si Jefferelli Vitug. Wala daw na unang gulo, pero isa sa mga suspek ang nagbitaw sa pamangkin niya ng linyang, "Masyado kang maangas." At kahit nakahandusay na ang anak niyang si Julian ay pinagsisipa pa umano ito ng mga suspek. Nagpapagaling ngayon si Julian sa ospital na may tama sa ulo at sa ilong naman ang pinsan niya. Agad rumesbak ang senador, lumipad patungong Boracay at nagsampa ng kaso laban sa mga salarin. Sabi pa ni Jinggoy, walang sino man ang gustong marinig na sinaktan ng mahal nila sa buhay, lalo na sa isang lugar na dapat ay para sa pahinga at saya. Maraming netizens ang nag-alala para sa singer-performer na si Gigi De Lana matapos siyang magtanghal sa Gingoog City, Misamis Oriental. Nang tanggalin niya ang kanyang jacket, kapansin-pansin ang labis na kapayatan ng kanyang katawan at sobrang nipis na bewang. Komento ng ilang netizens, sana'y alagaan din ni Gigi ang kanyang sarili. Ayon naman sa kanyang mga tagahanga, si Gigi ay dumaranas ng depression simula nang pumanaw ang kanyang ina na posibleng dahilan ng pagbagsak ng kanyang katawan. Buti na lang hindi naiyak or hinimatay si Janice de Belen matapos siyang tawagin sa stage at makasama ang ultimate crush niyang Korean actor na si Song Joong Ki, siya yung bida sa Vincenzo at Descendants of the Sun. Bukod kasi sa binigyan siya ng flowers ng actor ay nag-eye-to-eye contact sila. Lumuhod pa ito at paulit-ulit siyang niyakap noong nakaraang meet and greet sa M O A Arena. Sabi ni Janice sa kanyang I G caption, O M G! Tonight was a super, super amazing night. I really did not expect to be on the same stage as my crush. May bonus pang flowers at madaming yakap. He is my ultimate fave Korean actor. Ikaw, anong gagawin mo kung yakapin ka ng ultimate celebrity crush mo? Kumakalat ngayon ang balitang di umano'y hiwalay na sina Julia Barretto at Gerald Anderson. Marami ang nakapansin na hindi na sila nakikitang magkasama. Mag-isa raw na nagbakasyon si Julia sa Egypt noong Holy Week. Medyo cryptic din umano ang mga komento nina Marjorie at Danny Barretto sa mga litrato ni Julia sa Egypt. Napansin din ng netizens na hindi present si Gerald sa kasal ni Claudia Barretto. Hindi na rin niya nilalike ang mga post ni Julia at kamakailan lamang ay nagpost si Gerald ng mga Instagram stories na tila nagpapahiwatig na may pinagdaraanan siya.
Pagbalik ni Julia mula sa Egypt, hindi pa rin sila nakitang magkasama ni Gerald. Samantala, nagpost naman si Gerald ng isang camping trip sa bukid kasama ang kanyang ina at ilang kaibigan na dati ay si Julia ang kasama niya. Caption ni Gerald, "Regroup," na tila may kahulugang pagsasama-sama muli ng mga nagkawatak-watak. No-show din umano si Gerald sa birthday celebration ni Marjorie Barretto sa Boracay. Isang bagay na ikinagulat ng marami dahil kilala si Gerald na laging present sa mga okasyon ng pamilya ni Julia, lalo na't malapit din siya kay Marjorie. Ano sa palagay ninyo? May pinagdaraanan nga ba ang relasyon nila o haka-haka lang ito ng mga netizen? Hindi napigilan ni Miss Jinkee Pacquiao ang mapaluha ng makita sa kauna-unahang pagkakataon na magkasama sa iisang ring ang kanyang mag-ama, sina Manny Pacquiao at ang panganay nilang si Jimuel, habang nag-e-ensayo ng boxing. Caption ni Jinkee sa kanyang I G post, "My heart is overflowing. I am the happiest mama with tears in my eyes, together in the ring, my pride and joy." Makikita sa video na tila tinitrain ni Manny ang pambansang kamao, ang kanyang anak na si Jimuel upang maging kampiyon din sa boxing tulad niya. Habang si Jinkee naman ay isang proud mama habang pinapanood sila. Mukhang may potensyal si Jimuel maging boxing champ din in the future. Ano sa palagay nyo?